Magkano nga ba ang cost of living dito sa New Jersey? Since andito nga tayo nagbabakasyon sa New Jersey, of course, tinanong ko na si Kuya kung magkano yung monthly breakdown ng expenses nila. And honestly, medyo nagulat ako sa expenses nila dito. Talagang may difference versus sa state namin doon sa Kentucky. But disclaimer lang guys, different places po kahit dito specifically sa New Jersey. Ibang part ng New Jersey is different rate, ibang part dito naman sa New Jersey, uh, possibly iba din yung rate or may expenses nila or monthly expenses, okay? So just take that into consideration. Si Kuya po dito sa part ng New Jersey nakatira. So medyo malapit lang kami sa Philadelphia. So of course, start tayo sa pinakamahal na expenses, uh, monthly budget dito sa U S, which is yung bahay o yung apartment. So si Kuya po ngayon nakabili na ng bahay and they're paying around I think like three thousand plus po para sa bahay nila. And that's uh, like two bedroom pero uh, malaki yung bahay na type na kinuha niya. But for the apartment po, yung mga nakita ko ah, nung sinearch ko dito, nasa average like around one three pataas po. Ang pinakamahal na nakita ko dito around sa area nila is five thousand. Pero para siyang condominium unit na. So average po, I think it will be like one nine to two thousand po yung bahay dito sa New Jersey. Dito sa area niya. And of course, yung mga prices naman ng apartment, minsan depende sa size ng bahay, yung bedrooms, and specifically po yung location. Okay? That's a major factor po sa mga uh, rates ng mga bahay o apartments dito sa U S. Okay? So nasa average na ganun. May nakita ko mga below one five. Meron nga dito pero sabi ni Kuya baka sa mga locations na hindi kaya-aya. Uh, but I don't think all, okay? So you just have to choose it properly po pagdating nyo dito and scout nyo maigi, okay? For the medical insurance naman po, eight hundred dollars po sila per month for the family of four po. Husband, wife, tapos dalawa pong uh, teenagers. And fun fact po, typically mas mahal po yung dependent na like the wife or yung husband or kung sinong uh, partner nyo po versus dun sa anak. Okay? So typically ganun po dito sa U S. Kasi number one, may discount yung main applicant. Tapos yung children po nila dito is usually cheaper. So typically ganun po scenario when it comes to health insurance dito sa U S. And sa next expenses naman po is yung grocery. So sina kuya, gaya po sa amin is medyo uh, hindi kami nagtitipid sa pagkain talaga. So grocery average po nila is two hundred per week. Okay, two hundred. And sabi nila kasama na yung grocery doon. And yung two hundred na yon po is a family of four. So, um, si kuya, asawa niya, and dalawa pong anak nila. Uh, nasa around teenager. Okay, so around that numbers po pagdating sa grocery. Then yung mga eat out allowance nila nasa around four hundred dollars po yung uh, kinikip nila or sinaset aside nila for that particular budget po. Okay, so yung mga kain sa labas, punta dito, gala doon. So around one hundred dollars uh, per week. So doon naman po tayo sa electricity or electric bill po. Uh, average daw po nasa around two hundred to three hundred. Nasa ganyan pong uh, estimate po nila. Okay, so usually yung two hundred pag um, regular season, pag winter medyo mas umakyat daw sa kanila po. Uh, sa gas, ganun din. Sa gas, grabe naman. Uh, gas boys, hindi po yung car gas ha. Gas para dun sa bahay, yung sa kusina, or minsan yung sa mismong air conditioning unit po. So doon po na pumunta. So sa kanila, pag sa Winter po, nasa four hundred dollars daw po sila. So ganun po kamahal. Okay? And malaki rin yung bahay nila kaya ganun kalaki. Uh, tapos naman, uh, pag hindi naman winter, nasa around forty to one hundred dollars daw po. So nasa ganung range. Tapos naman po yung water, sewer, and trash. Nasa around uh, parang twenty-five dollars per month lang daw po yung dagdag nila doon. So, kinda cheap. Uh, depende sa location nyo po. Minsan yung gas tsaka water minsan nakadikit na, or yung gas, electricity nakadikit na. Tapos Netflix. Uh, Netflix is around seventeen dollars lang naman. Uh, typically, ah, like yung sa amin. Pero sa kanila po is naka-included na po sa plan ng cellphone nila. Okay, so it is cheaper po that way. So I think uh, for their phone po, they're only paying thirty-five dollars po per head. Okay, so ganun lang. Uh, so times four yon kasi family of four, nasa one hundred forty dollars po sila per month. Uh, it is really super cheap po kasi may mga kasama pa po sila kasama dito sa plan. The more people po kasama sa plan, the cheaper it is. Okay? So yun po isa sa mga strategy. And hindi po kamag-anak yung kasama nila doon. I think they have three or four more friends po na kasama dito sa line. The next naman po is yung gas. Uh, sa gas, medyo mahirap kay kuya kasi work from home siya. Uh, but typically if like uh, from work to bahay siya, nasa average siguro nasa uh, thirty dollars per week lang. So ganun. Um, so times four mo yun, one hundred twenty dollars. So roughly doon. Medyo okay na yun. Um, depende kasi sa kung paano gamitin and gaano kalayo yung workplace nyo. Uh, so si kuya, usually ang ginagawa niya is weekends, gumagala sila with family. So yun yung mga road trips, papunta sa P A o Pennsylvania, sa New Jersey, ay ibang part ng New Jersey, New York. So sa mga yon, usually uh, two to three hours po, like twenty-five dollars yan. Okay, so average ng ganun yung gas eh. So I think about say po to say like uh, one fifty per month yung maximum. See? So depende sa ganun. Car naman, uh, bayad na si kuya. So uh, wala na siyang binabayad na car. So, uh, but typically, bibili kayo ng car, average po ngayon is around five hundred to eight hundred dollars po yung binabayad yung monthly for the car. Okay? But of course, depende po sa car na kinuha nyo, brand new ba yan, second hand yan, yung price ba yan, and yung A P R na nakinuha nyo sa loan. Okay? Kaya nang-explain ko sa ibang videos. Tapos, of course, if may car po kayo, may car insurance. So, yung car insurance po is, uh, binabayad po ni Kuya is seventy-seven dollars lang per month. Okay? So, ganun yung binabayad niya. Super mura. And the reason why po is because ang tagal niya na po dito sa U S um, and loyal siya dun kay Geico. So ganun kababa yung nakukuha niya. Typically, average po ng mga car insurance talaga is around like one hundred to one hundred eighty dollars. So that uh, particular range. Usually, it's more expensive if bago kayo dito sa U S. Okay? So, uh, I'll let a budget around that uh, numbers. Tapos, yung sa school naman po ng mga bata, Um, free po sila dito, okay? Sa high school po sila. So, transportation po, wala pong binabayad kasi may bus. So, pinipick up po sila dito sa malapit sa bahay nila. Tapos, dadalhin doon sa school. Tapos, from school naman po, may bus na rin papunta dito ulit sa bahay. Unless na lang gustong sunduin ng parents. So, ganun. So, typical expenses for uh, fare para sa papuntang school sa mga bata is wala. Uh, baon wise, halos wala rin baon binibigay eh. Kasi um, ayaw nilang uh, bumili sa cafeteria kasi during lunch break, mahaba yung pila. So after nilang pumila tapos bilhin yung uh, pagkain nila, they only have like five minutes po para kainin yung lunch nila before the end of their like uh, break. So mas gusto nila baon na lang and kakain nila nila pagdating doon sa during sa school, during sa lunch break. So it's faster that way. So hindi nila kailangan ng baon para bumili ng mga food doon kasi nga mahaba, okay? But of course, they can kung gusto nyo bigyan. Tapos pa yung mga toll. Uh, if mahilig kayong mga gumala, like every week, pumunta kayong sa ibang state or gumagamit kayo ng highway, uh, it depends po kung, kung saan specific highway kayo nadaan, okay? Gaya na lang sa road trip po sa amin dito, nasa around minsan zero point seven five dollars per gamit namin sa road na yon. Uh, minsan umabot ng fourteen dollars, may twenty-one dollars. Uh, it really depends po kung saan toll kayo papasok. Usually, mas, mas expensive po if nasa Philadelphia po kayo or worse if papuntang New York po. Doon yung medyo mas expensive daw. So yun na po yung typical expenses nila dito monthly dito sa New Jersey, dito sa location nila. Okay? So it is kinda expensive. But of course, sa sweldo po, usually if mas mahal yung mga bahay, mas mataas yung mga rate ng sweldo dito ng mga tao. So if i-add nyo po yung lahat, tapos based na lang sa numbers na uh, sineset up natin, uh, basahin nyo lang po. Tapos lahat ng yan, ang ending po is ito. Okay. So ito po yung monthly expenses po nila dito sa U S. Okay? Uh, given na scenario na ginagamit natin, okay? Based on these factors. So based sa mga expenses na to, magkano yung dapat na rate mo pagdating dito sa U S? So typically po, if tingnan nyo sa Lefora, yung average po rate nila is na around thirty-nine dollars before yung plus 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 ha. So nasa around thirty-nine dollars to like fifty dollars po yung usually starting point nila. Okay? So I think that will be safe enough po para makaipon for this kind of expenses. Uh, of course, depende pa rin kung paano kayo mag-budget mga expenses nyo. And the decision you make po when it comes to like purchasing things po, like yung size ng apartment, yung type ng car, uh, yung type ng insurance, and all those things. Kaya po, like I told you before, information po and research po talaga is the key in order for you to get more options po, to get a better deal po sa mga bagay-bagay dito sa U S. Kasi like everything else po dito sa U S, um, minsan po, uh, touch move po kayo, okay? Particularly po when it comes to yung contract, mga ganon. So touch move po yan. So minsan uh, kinda hurts po na parang gusto nyong bawiin pero hindi nyo pwedeng bawiin. So something like that. So ganun din po dito sa U S. Yung mga home loan, credit loan, uh, auto loan, and all those kind of things po. You definitely have to do your research po in order to get a better deal po. Okay? So that's one thing I can tell you guys. Okay? So that concludes po yung budget series po natin dito sa New Jersey. Hopefully, uh, nakapagbigay po ako ng informations and clarity sa may ibang tao na nanood dito. And uh, sa mga taga New Jersey po, please comment on below kung magkano yung rate nyo or expenses nyo. Uh, a little bit idea po kung magkano po. Uh, and if you can specify po kung saan part kayo New Jersey, that will be better po. Okay? At least para makatulong tayo sa ibang tao. Baka naman, pwede nyo ilagay ng konti yung rate or Uh, range ng rate ng mga new nurses versus sa rate nyo ngayon. Okay? So that could definitely help po. Uh, especially sa mga medyo na down dyan, uh, hopefully your numbers can uplift them po. Okay? Bye-bye. Lipat or not lipat? <laughs>